Guys, i-share ko lang to sa inyo, baka hindi niyo pa to alam. Asterisk one four three, number sign, tsaka i-call nyo. Dapat Globe or T M po kayo. Yan, tapos, pindutin nyo yung nine, yung rewards. Check natin kung ilan na ba yung reward points to. Rewards points. Kasi kada load nyo guys, may points yan na pwedeng i-claim. Sayang din, di ba? Baka naipon na, umabot na ng thirty points, sayang. Ina-expired yan, kaya dapat ma-check nyo na kung ilan na ba yung available points nyo. Yan, tapos antayin natin yung, yung message, yung text. So, yan. <laughs> You have a total of zero point five two Globe rewards. Kaya zero point five two, guys, yung Globe rewards kasi na-claim ko na yan. Yan naman, di ba? four fifty-two. So, kung halimbawa na-check nyo, meron kayong available na rewards. Sayang yan, i-claim nyo na. Halimbawa, twelve points o kahit ilang points. Ganito yung pag-claim. Pindutin nyo yung asterisk one four three number sign. I-call nyo. Tapos, punta tayo sa rewards, number nine. And then, redeem rewards, number three. Telco products. Yan yung mga option guys, diba? May zero point one G B, zero point one hundred M B, zero point two fifty M B. Kung minsan kasi hindi natin mabuksan yung GCash, diba? So, ang ginagawa ko, nagre-redeem ako ng kahit one hundred M B lang. Halimbawa, hindi ko mabuksan yung GCash kasi nga walang data. O B, magre-redeem ako dyan kahit one hundred M B lang. So, try natin kung ilang points yung one hundred M B. Description. Yan, three points, one hundred M B. Back natin. Back, try natin kung ilang, ilang points ba yung one G B. Diba? Kung gusto mo mag-internet ng one G B para matagal-tagal. Tingnan natin yung description kung ilang points ba yung kailangan. twelve points, guys. Di na ako makakapag-redeem kasi zero point five two lang yung available na points ko. Yan. So baka hindi niyo pa yung guys alam, i-redeem nyo na yung points nyo kasi baka ma-expired. Sayang din. Check nyo na yung points nyo sa asterisk one four three number sign. And then, i-redeem nyo na po. So muli, salamat po sa inyong panonood sa aking munting video.